Angelika Panganiban, nagbahagi din patungkol sa ex ni Kim Chiu. Marami rin itong nalalaman dahil silang dalawa ni Bela Padilla ang naging takbuhan noong nagmo-move on siya. Silang dalawa ang pinagkakatiwalaan ni Kimmy. Alam na alam din nila ang pagtrato ni ex at kung paano ibinigay lahat ni Miss Kim Chiu. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, "Idol, pansin namin lahat na sobra ka kung magtiwala. This time sana matuto na. Huwag ibigay lahat para hindi maubos ang sarili. Kasi noong kayo ni Gerald Anderson, nabigyan mo din siya ng kotse at iba pang mga mamahaling bagay. If totoong mahal ka ng isang lalaki, hindi sila magbe-base sa kung ano ang ibinibigay mo. Mamimihasa yan like Xian Lim sa eleven years, sobra ka nang nag-invest sa relasyon ninyo. Habang siya, yaman mo lang at kasikatan ang minahal sa'yo. Ipinagpalit ka pa sa isang writer na parang may mas edad pa ata." Ayon pa sa isang komento, "Prangka pa naman sila Ate Angge. Panigurado na supalpal nila yan si Xian. Napakawalang respeto, akala mo hindi nakinabang sa kasikatan ni ex. Naging sikat lang naman siya dahil na din kay Kimmy. Ewan ko ba bakit may mga ganyang lalaki. Kaya next time Kimmy, hindi na maulit. Hayaan mo naman ang lalaki ang magbigay sa'yo. Like Paulo Avelino, sobrang spoiled ka niya. Lahat ng mga magagandang regalo at mga mamahalin ay ibinibigay niya ng kusa sa'yo. Ganyan ang mga lalaki. Ikaw ang ginagawang prinsesa at binibigyan at pinapahalagahan."